Oh, hello! Ang topic po natin ngayong araw ay about varicose veins. Ano po nga ba ang varicose vein? Pag sinabi mong varicose veins, ito yung mga ugat na lumalaki at nakikita sa ating binti kadalasan. Once na ikaw ay dumating sa adulthood period, you can start developing varicose veins. Green discoloration, kuminsan greenish blue discoloration na nasa ating binti dahil ang ating mga vein ay lumalaki. Bakit nga po ba lumalaki ang mga daanan ng dugo? Genetically speaking, namana mo po ito. Kaya kung ikaw ay may namanang varicose vein, all it needs is a trigger para ito ay magpakita. Ano-ano ba ang mga trigger ng varicose veins? Pregnancy can be a trigger. If you have several pregnancies already, maaring magkaroon ka ng varicose veins later on. Kasi ang bigat ng bata ay dumidiin dun sa pinakamalaking vein natin sa loob ng ating katawan at ito ay nagdudulot ng increase in pressure. Kung ikaw din ay mahilig magsusuot ng mga masisikip, magko-cause din ito ng increased pressure. So, hirap din ang dugo pumunta sa puso. Kaya magkakaroon din ng varicose vein. Kung ang trabaho mo ay lagi nakaupo o lagi nakatayo na hindi gumagalaw at matagal po ito, pwede ka rin magkaroon ng varicose veins. Like for example, yung mga drivers na pumupunta sa malayong lugar, sa mga probinsya na ilang oras nakaupo. Kung ikaw din ay babae at mahilig ka, yung stiletto, yung matataas na heels, magkakaroon din ng increased probability that you can develop varicose veins. Kapag ikaw ay naka-stiletto, yung muscle mo dun sa likod ng binti nag-shorten, imbis na na-stretch. Kaya pag nag-shorten to, limit lang yung contraction niya. Ay, yung pag-contract, yun yung nakakatulong para i-pump yung dugo palabas ng ating vein papunta uli sa puso. Kung limited ang contraction, ayun, dahil sa lagi ka naka-stiletto, then you can also trigger the formation of varicose veins. Kung ikaw ay umiinom ng oral contraceptive pill, no? This can also change your hormonal balance in the body and this can contribute to the formation of varicose veins. At yung mga lalaki din, hindi lang babae ito, no? Hindi lang siya limited sa mga babae. Mga lalaki din, pwede din sila magkaroon ng varicose veins. May mga paniniwala tayong mga Pinoy, no, na kapag ka ikaw ay pagod na pagod sa trabaho at ikaw ay maliligo, nakakadagdag ito sa varicose veins. Hindi po yung totoo. Okay? There is no truth to that. There is no physiological explanation na magkakaroon ka ng varicose veins sa pagbabasa ng tubig pagkatapos mong mapagod ng isang araw sa pagtatrabaho. Ang isa pang karagdagan, no, na paniniwala ng mga Pilipino na kapag ikaw ay nagpapahilot, ay nape-prevent mo yung formation o natatanggal mo yung varicose veins na nandiyan na. Well, in a little way, it's, sabihin na natin, medyo totoo na kapag ikaw ay nagpapahilot, nag-increase yung circulation ng blood mo. So, it can help in the circulation. But whatever is present there already, kung iyan ay may varicose veins ka na, hindi na matatanggal ang paghilot po yun. Actually, maraming mga beliefs na research muna natin bago natin paniwalaan, no? Ngayon, paano ba natin maiiwasan ang pagkakaroon ng varicose veins? If you are a person with a family history o kaya may mamamana na sakit na varicose veins, kailangan iwasan po natin ito. Hindi paggamit ng mga binanggit ko kanina.
Kagaya ng stiletto, eh, dapat naka-flat shoes lang tayo ng mas maganda. Kasi mas maganda sa ating muscle na naka-flat shoes lang tayo para ang contraction niya mas malakas. Yung pangalawa, kung di man natin mapipili ang ating trabaho at required tayong nakaupo ng matagal o nakatayo ng matagal, kailangan tumatayo-tayo tayo from the sitting position to the standing position, tapos magtitiptoe ka ng several times. Kung ikaw ay buntis ng buntis, pinaka the best thing is after pregnancy, do your regular exercise, vitamins and minerals mo, maintain mo, drink plenty of fluids. Kung ikaw naman ay nag-oral contraceptive pill, maybe you should ask your doctor. Dapat din po natin iwasan ang pagsusuot ng masisikip na bagay para hindi na naiipit yung ating bewang kung saan dadaloy din papunta yung dugo papunta sa puso para mas maging madali ang pagdaloy ng dugo papunta sa puso. So all you have to do is read, no, about varicose veins and you'll find out that there are many things that you can do para ma-prevent mo ang pagkakaroon ng varicose veins. For varicose veins alone, marami ng treatment, no? Meron tayong ambulatory phlebectomy, but I do not advise this to Filipinos kasi pagka hinihiwa mo ang balat ng Pilipino, umiitim, no, kadalasan. So for Caucasians, this is good. We have other options like laser ablation, which is also very good but quite expensive. Then we also have sclerotherapy, which is the, sabi na natin, pinaka-practical kasi hindi siya masyadong expensive. Injection lang tayo at nawawala din ang varicose mo. At meron na rin po tayong mga gamot ngayon na para hindi mag-progress yung varicose veins, no? Meron na po tayong pwedeng inumin para hindi tayo magpalaki ng magpalaki ng ating varicose veins. At ulitin ko po, ako po si Dra. Grace Carol Beltran, ang inyong dermatologist, dermatologic surgeon, at aesthetic surgeon. If you want to get in touch with me and ask more questions, pwede po kayong tumawag sa aking mga telephone. Like, follow, and share my account.